Huwag ka magugulat kapag nasa birthdayan ka sa Mataasnakahoy at may makikita ka na garneng bilao. Huwag ka rin magugulat kapag may hawak na ganire ang kasalubong mo. Gayon din yung kapulong mo habang nagkakape ka sa umaga ay may kinakain na ganito.
Bago tayo umuwi ng Lipa, ay din tayo dadaan muna sa Dimasupil's Native Kakanin, also known as Kapabling's Kakanin, ang go-to bilihan ng mga taga Mataasnakahoy na mga kakanin at iba pang pasalubong. Sabi ko nga, kahit taga ibang bayan ay nadaan din eh para bumili. Ang aking daddy, nabili din din eh. <laughs> Para matimusan natin ang mga best sellers din sa Kapabling. Aring puto pao, ari yung siguro pinakasikat sa kanila. First bite, thank you Lord. Napaka-moist, a little sweet, a little salty, nice texture. Medyo may crunchy topping, tapos ang lambot nung loob, almost like cake. Kare naman, natimusan ko na. Pero lagi sa bahay, sabi ko nga, lagi nabili ang aking daddy din. Pero ang sarap pala pag di mo diretso bibilin, tapos diretso kakainin. Bibingka latik. Nakakapit sa ngala-ngala eh. Yung pinakalatik, matamis. May konting, siguro parang 99% na matamis, tapos mga 1% na may konting bitter taste. Are peanut roll. Mahilig talaga ako sa peanut roll eh. Wow. Daddy, kung nanonood ka, tuwing bibili ka din, eh, bibili mo ako na riha. <laughs> Sarap. Medyo maligat. Tapos, nandun yung peanut flavor. Sapin-sapin. Itong sapin-sapin sa mga kakanin, not my favorite, pero isa sa mga best sellers din sa Kapabling. Kung mahilig ka sa sapin-sapin, magugustuhan mo to. Biko. Yung biko nila, may konting crunch pa. Kaya ang sarap ng kain ko kasi bukod sa masarap din sa Kapabling, ay kakatapos ko lang kumain ng goto. So pagkatapos yung magmataas na kahoy food crawl, daan kayo din bago kayo umuwi. Pag food trip kayo ng konti dito, tapos make sure na bibili kayo ng pampasalubong. For me, mga must try, peanut roll, puto pao, saka bibingka sa latik. Aring suman, parang ano, parang suman ng Lipa pero hindi ganun kasing tamis, pero ang sarap din. Ganda na texture. Pero <laughs> better yet, bilhin mo na rin sampler bilao nila for 400 pesos. Narini na ang mga tinimusan namin. Except yung ano, suman, idagdag nyo na lang yung suman.
Ay siya, tikme kung napapaibig!